Ang iyong mga anghel na tagapangalaga at ang mga puwersa ng sansinukob ay nakikibahagi sa iyo ngayon ng isang malalim na pagtatagpo, lalo na tungkol sa mga relasyon at sa iyong darating na kasaganaan. Mayroong isang tao sa iyong buhay, isang taong kilala mo na, na malapit nang magsabi at ipahayag ang pagsisisi sa isang bagay na kanyang ginawa. Ang pagsisisi na ito ay maaaring may kaugnayan sa isang bagay na hindi mo inaasahan, ngunit maghanda ka, dahil ang kwento sa likod ng paghingi ng tawad ay malamang na isang bagay na hindi mo inaakala. Ang pagsisisi ay isang malalim na damdamin, lalo na para sa mga taong nasaktan sa nakaraan. Marami sa mga taong ito ay nakahanap na ng paraan upang magpatawad at magpatuloy, iniwan na ang mga sakit at pait sa likod. Gayunpaman, para sa mga taong nagkasala, ang daan ay kadalasang magkaiba. Mahirap para sa mga itong magpatawad, kahit na tiniyak natin na okay na at sila ay pinatawad na. Ang kahirapan na ito sa pag-iiwan sa nakaraan ay lumilikha ng isang mabigat na emosyonal na pasan na maaaring magtagal ng mga taon. Bago tayo pumasok sa mga detalye ng mahalagang mensaheng ito, mahalaga na kilalanin ang pag-iral ng tatlong mahalagang tanda na maaaring makatulong sa iyo upang maunawaan at sa ilalim ang sitwasyong ito. Ang mga tanda na ito ay hindi lamang may kahalagahan, kundi rin ay malinaw na nagpapahiwatig ng darating. Tuklasin natin ang mga tanda at ang kanilang kahalagahan para sa iyong kasalukuyang kalagayan. Habang tayo ay patuloy na gumagalaw, malamang na matatagpuan mo ang mga tanda na ito sa mga susunod na linggo. Tiwala sa iyong mga instinkto at maging mapagmatyag sa mga detalye. Ang mga tanda na ito ay maaaring manifest sa mga subtle na paraan, ngunit ang iyong intuisyon ang magtuturo sa iyo sa tamang interpretasyon. Sa pagbabalik sa pangunahing mensahe, nais ng iyong mga tagapangalaga sa kalangitan na ipabatid na isang paghingi ng tawad mula sa isang tao sa iyong buhay ay malapit na. Ang paghingi ng tawad na ito ay dala-dala ng isang malalim at kadalasang komplikadong emosyonal na pasan. Malamang na ang paghingi ng tawad na ito ay may kaugnayan sa isang bagay na iyong nalampasan na, isang bagay na naglaho na sa nakaraan para sa iyo. Huwag kang magulat kung mayroong mahabang kwento at maaaring magulo na kaugnayan sa proseso na ito. Marami ang mga detalye na hindi mo alam, maraming hindi nasabi na damdamin at mga lihim na pagsisisi. Sa maikli, isang paghingi ng tawad ay paparating, ngunit ang kwento sa likod nito ay magiging isang sorpresa. Kapag siya ay nagpahayag ng kanyang pagsisisi, maalala mo ang mga sandaling ikaw rin ay naghinayang at humingi ng tawad para sa iyong mga gawa. Lahat tayo ay nagkakamali na nais nating ituwid at madalas, mahirap kalimutan ang mga pagkukulang na ito. Gayunpaman, natural ang magkaroon ng pagsisisi. Tandaan na ikaw ay tao lamang at ang pagpapatawad ay mahalaga, lalo na pagdating sa pagpapatawad ng iyong sariling mga gawa.
Lahat tayo ay may dalang mga pagsisisi at madalas, ang mga damdaming ito ay maaaring maging isang mabigat na pasan. Malamang na nasagot mo ang tanong na ito sa iyong sarili ng walang anumang kahirapan. Walang duda, mahirap kalimutan ang mga bagay na nagdulot sa iyo ng pagsisisi, at pareho rin ito sa kanya, at sa kanyang mga gawa patungkol sa iyo. Ang nakakaintriga ay ang kwento sa likod ng lahat ng ito, at ang katotohanang ito ay nangyari na noon na marahil ay hindi mo na matandaan. Dala rin niya ang bigat ng pagsisisi, at handang ibahagi ang kanyang kwento, isang kwento na maaaring magbukas ng mga bahagi ng iyong buhay na malalim at di inaasahang. Ang pinakakakaiba ay mayroon siyang isang kwento na ibabahagi, isang kwento na nagsasabi ng marami tungkol sa kanyang kakayahan na patawarin ang iba. Ang ganitong disposisyon upang magpatawad ay nagpapakita ng kanyang likas na pagiging mapagbigay at malumanay. Kahit na ang iyong mga tagapangalaga sa kalangitan ay kinikilala na ang pagpapatawad ay hindi madali, kung ganun, hindi ito maging isang bisa na ganoon kahalaga, magdadala sa iyo malapit sa kabanalan. Ang iyong kakayahang magpatawad ay nagpapahintulot sa sansinukob na magkaloob sa iyo ng mga biyaya, hindi lamang para sa iyo, kundi pati na rin sa mga nasa paligid mo. Ito ay nagdadala sa atin sa unang tanda ng mensahe, ang kabalyero sa kanyang kalasag. Ang kabalyero ay sumisimbolo ng katapatan, katarungan, kagalang-galangan, kabutihan at malasakit. Ang mga katangiang ito ay mahalaga sa anumang relasyon, maging ito man ay pag-ibig, pamilya, o pagkakaibigan. Sa maraming paraan, ang kabalyero ay isang sagisag ng empatiya at handang magpakasakit para sa kabutihan ng lahat nang walang hinanakit o sama ng loob. Ito ay kumakatawan sa kakaibang lakas na kailangan upang harapin ang mga hamon at kalakasan ng buhay ng may tapang at dangal. Marahil ay makakatagpo ka ng tanda ng kabalyero sa maraming paraan. Maaring makakita ka ng mga larawan ng mga kabalyero sa online, sa mga plaka ng kalsada, sa mga aklat, sa mga laro sa video, sa mga pelikula, at marami pang iba. Sa tuwing makakakita ka ng simbolong ito, alalahanin ang mga katangian na kumakatawan dito at hayaan mong ang larawang ito ay magbigay sa iyo ng lakas ng loob upang harapin ang mga hamon na darating. Ang pagkakaroon ng kabalyero sa iyong buhay ay isang paalala na ikaw ay may kakayahan na lampasan ang mga hadlang ng may grasya, tapang. Ang kanyang pagkamapagkawang gawa ang dahilan kung bakit siya nagnanais na humingi ng tawad, kahit na malamang na nakalimutan mo na ang pangyayari na nagdulot ng pagsisisi. Ang kanyang kabaitan at pagpapatawad ay isang malakas na puwersa na umaakit sa mga tao at nag-iinspira sa kanila na maghanap ng kapatawaran. Kung ikaw ay curious na malaman ang higit pa tungkol sa kung ano ang nangyari, hindi mo na kailangang maghintay ng masyado. Kapag siya ay lumapit upang humingi ng tawad, malalaman mo ang lahat ng kailangan mong malaman.
Maging handa ka na makinig at intindihin dahil ang kwento na mayroon siya ay maaaring magdulot ng mga lumang damdamin at mga alaala na matagal nang nakalimutan. Maganda ring pagnilayan na ang sitwasyong ito ay may potensyal na magpalakas sa inyong relasyon sa anumang paraan. Ang pagiging bukas at tapat na kaakibat ng isang paghingi ng tawad ay maaaring magpalalim ng tiwala at pag-unawa sa isa't isa. Kahit na manatiling strikto ang inyong relasyon sa platonic, ang kanyang pagiging totoo sa paghahanap ng iyong tawad ay maaaring makatama at makahulugan. Maaaring asahan niyang maglaro ng mas mahalagang papel sa iyong buhay, na nagpapakita na pinahahalagahan at nirerespeto niya ang koneksyon na inyong ibinabahagi. Anuman ang sitwasyon, makakaraos ka. Ang karanasang makinig sa pagsisisi ng isang tao at magbigay ng tawad ay laging makapangyarihan at nagbabago. Ito ay isang pagkakataon para sa personal na pag-unlad at espiritual na paglakas. Kapag ang isang tao ay nagbubukas sa iyo ng tapat at vulnerable, ito ay lumilikha ng isang natatanging at makahulugang koneksyon. Tandaan na hindi siya ang tanging tao na nagnanais na makilala ka ng mas mabuti. Kilala ka sa iyong pagkamapagkawanggawa at kabaitan, at maaring ikaw ay magulat sa dami ng mga tao na nagnanais na lumapit sa iyo, maging ito man ay sa iyong trabaho, sa iyong online na presensya, o sa mga komunidad na kabilang ka. Ang iyong empatiya at kakayahang maunawaan ang iba ay nagpapaganda sa iyo bilang isang taong napakakaakit at minamahal. Ikaw ay mas sikat kaysa sa inaakala mo, at ang sikat na ito ay hindi lamang bunga ng iyong panlabas na anyo, ito ay batay sa iyong mga tunay na katangian at sa positibong epekto na iyong iniugnay sa buhay ng mga tao. Kasabay ng potensyal na atensyon na ito ay ang ikalawang tanda na kinakatawan ng mga hayop. Ang mga tupa, halimbawa, ay kadalasang iniuugnay sa pamumuno, determinasyon, at pasensya. Ang iba pang mga hayop, tulad ng mga alimango at ang mga magagandang ibon na tila hindi mawalay, ay nagdadala rin ng malalim na kahulugan. Ang mga kalapating magsing-irog, halimbawa, ay sumisimbolo ng wagas na pag-ibig at pagkakaisa. Para sa mga nagnanais na magkaroon ng mga kalapating magsing-irog, ito ay inirerekomenda na bumili ng isang magkasintahan dahil ang mga ibong ito ay umaasenso sa pagtutulungan. Sa iyong kaso, malamang na makakakita ka ng iba't ibang uri ng mga hayop sa iyong paglalakbay, tulad ng mga pusa, mga aso, o kahit na isang ardilya na sinusundan ng isang pusa. Ang mga pagkikita na ito ay hindi basta-basta na mga kaganapan. Ano man ang sitwasyon, ang mga hayop ay kumakatawan sa pag-ibig, pagkakaibigan, o ang pagnanais nito. Sila ay mga tanda na ikaw ay nasa paligid ng mga taong nagnanais na maging malapit sa iyo, na pinahahalagahan ang iyong presensya, at naakit sa iyong magandang personalidad.
Ang mga hayop na magkasintahan, sa partikular, ay kumakatawan sa mga taong nagnanais na malapit sa iyo at nagpapakita ng iyong malasakit sa kapwa. Alam mo na ang swerte ay dumarating kapag sila ay makikita mo, sapagkat sila ay mga patunay na ang mga mabuting enerhiya at intensyon ay nasa iyong paligid. Maaari nating tapusin na ang pagpapatawad at kabaitan ay mga katangian na mahirap panatilihin sa buhay, ngunit gaya ng kabalyero na nasa kanyang kalasag, ginagawa mo ang iyong pinakamahusay. At, gaya ng mga hayop na kaugnay sa mga tao na nagnanais na maging malapit sa iyo, kahanga-hanga kung paano ang mga tao ay mas gusto ang iyong pakikisama hindi lamang dahil sa ikaw ay isang mabuting tao, ngunit dahil ang iyong positibong enerhiya ay nakakahawa at nakapagpapa-inspire. Dagdag pa rito, ang mga tanda na ito ay mga paalala na ang iyong kabaitan at pagkamapagkawanggawa ay kinikilala at pinahahalagahan. Ang kabalyero sa kalasag ay sumisimbolo ng iyong lakas sa loob at iyong kakayahan na harapin ang mga hamon ng may tapang at dangal. Gayun din, ang mga hayop sa iyong paligid ay nagpapakita ng iyong kakayahan na umakit ng pag-ibig at pagkakaibigan. Ito ay kamangha-mangha na ang mga tao ay pumipili ng iyong kapanahunan, hindi lamang dahil ikaw ay isang mabuting tao, ngunit dahil ang iyong positibong enerhiya ay nakakahawa at nakapagpapa-inspire. Sa pagitan ng mga pagsasama at mga relasyon na palalakasin mo sa hinaharap, may mahalagang mensahe ang iyong mga tagapangalaga sa kalangitan. Normal lang ang maramdamang kaba sa paggawa ng mga bagong kaibigan. Lahat tayo, sa ilalim ng isang yugto, ay karanasang sensasyong ito ng kawalang katiyakan at pag-aalinlangan sa pagbukas ng ating mga buhay sa mga bagong tao. Gayunpaman, mahalaga na tandaan na ang mga koneksyon na iyong itatatag ay maglalaro ng isang mahalagang papel sa pagtulong sa iyo na maabot ang lahat ng iyong ninanais sa buhay. Alamin na ang mga relasyon na iyong itatayo sa iba ay magtatakda sa iyo sa iba't ibang paraan. Sila ang magiging mga pundasyon kung saan mo itatayo ang iyong hinaharap, nag-aalok ng suporta, inspirasyon, at mga pagkakataon na marahil ay hindi mo pa naiisip. Makababaw ang pang-unawa kung ikaw ay magiging komportable sa ideya ng paggawa ng mga bagong kaibigan, lalo na kapag sanay ka na sa iyong zona ng komfort. Ngunit mahalaga na magtiwala ka na ang universo ay may malalaking plano para sa iyo. Ang pangunang kahirapan ay maliit lamang na halaga na babayaran para sa mga kahanga-hangang gantimpalang magdadala ng mga bagong kaugnayan na ito. Ang pagpapahintulot sa iyong sarili na makilala ang mga bagong tao at hayaan silang pumasok sa iyong buhay ay isang makapangyarihang paraan upang lumago at mag-evolve. Madalas na naglalagay ang universo sa ating landas ng mga taong may mahalagang maiaalok, maging ito man ay isang aral, isang pagkakataon, o simpleng isang pagkakaibigan na magpapayaman sa ating buhay. Hindi ito masamang ideya na hayaan ang iyong sarili na dalhin at hayaan ang kalawakan na imbitahan ang mga taong ito sa iyong buhay.
Ang mga koneksyon na ito ay maaaring kailangan mo para mabuksan ang iyong pinakamataas na potensyal. Ang mga individual na ito na papasok sa iyong buhay ay may malakas na karamay sa iyo. Sila ay naakit sa iyong enerhiya, sa iyong karakter, at sa iyong tunay na pagkatao. Sa paglipas ng panahon, matutuklasan mo na ang mga bagong relasyong ito ay matibay at pangmatagalan. Ito ay nagdadala sa atin sa huling tanda, ang sinkronisasyon, na kinakatawan ng makulay na kabibe. Karaniwan, ang lahat ng mga kabibe ay may kulay at may mga kahanga-hangang disenyo, ngunit marami sa kanila ay tila pareho sa unang tingin. Ang katawan ng mga kabibe na ito ay karaniwan na may dalang isang shell, isang nilalang na maaaring tila walang saysay hanggang sa tingnan mo ito ng mas malapitan. Sa pag-aaral ng mga katangian ng mga kabibe na ito, nagsisimula kang maunawaan ang kanilang tunay na kagandahan. Sila ay natatangi, may mga disenyo at kulay na nagbibigay sa kanila ng espesyal na halaga. Ang makulay na kabibe na ito ay sumisimbolo ng kahalagahan ng pagbuo ng mga ugnayan sa iba. Katulad ng bawat kabibe ay natatangi at may sariling kagandahan, bawat tao na iyong makikilala ay may sariling kwento at mahalagang halaga. Sinasabi na kung ikaw ay maglalagay ng isang walang laman na kabibe sa iyong tenga, maririnig mo ang kahalagahan ng mga alon ng karagatan. Ito ay nagpapaalala sa atin na walang anumang bagay ang kung ano ang tila sa unang tingin, at na ang karamihan sa mga tao ay may magandang kwento na isinasalaysay. Tulad ng mga alon ng karagatan, na patuloy at makapangyarihan, ang mga kwento ng buhay ng mga tao sa iyong paligid ay maaaring malalim at nakakaengganyo. Ang analogiyang ito sa kabibe at sa karagatan ay nagtuturo din sa atin na pahalagahan ang kahalagahan ng mga karanasan ng tao. Ang mga paumanhin na madarama mo sa lalong madaling panahon ay isang halimbawa nito. Ang tao na darating upang humingi ng tawad ay may kwento sa likod ng kanyang mga aksyon, isang salaysay na marahil ay hindi mo lubos na kilala. Ang kwentong ito ay maaaring magdala ng mga bagong pananaw at pag-unawa sa kung ano ang nangyari, na tumutulong upang pagalingin ang mga lumang sugat at patibayin ang mga bagong ugnayan. Marami ka pa ring kamangha-manghang karanasan na mararanasan. Hahakbangin ng universo na masigurado na ikaw ay protektado, anuman ang mangyari. Ang banal na proteksyon na ito ay tulad ng kabibe na nagtatago sa shell, nag-aalok ng seguridad at isang kapaligiran na nabubuhay para sa paglaki. Maaari kang magharap ng mga hamon at kahirapan, ngunit may katiyakan na hindi ka nag-iisa. Ang iyong mga tagapangalaga sa kalangitan ay laging nariyan sa iyong tabi, patnubayan ang iyong mga hakbang at nagbibigay ng kinakailangang seguridad upang magawa mong pag-aralan ang mga bagong posibilidad.
Tandaan na ang bawat karanasan, mabuti man o masama, ay nagbibigay ng kontribusyon sa iyong personal at espiritual na paglago. Ang mga koneksyon na iyong nabubuo sa iba ay mahalaga para sa paglalakbay na ito. Sila ang nagdadala ng mga bagong pagkakataon, mga aral, at mga sandaling kagalakan. Sa pagpapahalaga sa mga koneksyon na ito, at sa pagiging bukas para sa mga bagong kaibigan, pinapayaman mo ang iyong buhay sa mga paraan na hindi mo kailanman naiisip. Ang sinkronisasyon, tulad ng simbolisado ng makulay na kabibe, ay nagpapaalala rin sa atin ng kahalagahan ng pagiging maingat sa mga tanda sa paligid natin. Ang mga ito ay maaaring dumating sa anyo ng mga tao, mga pangyayari, o simpleng mga pagkakataon na may mahahalagang mensahe. Ang pagiging handa sa mga tanda na ito ay nagbibigay daan sa iyo na mas mahusay na maiayon sa daloy ng universo, na natatagpuan ang harmonya at layunin sa iyong paglalakbay. Kaya't magpatuloy ka sa paghahanap at pagnanais sa mga natatanging kwento ng bawat tao na sumasalubong sa iyong landas. Pahintulutan mong ang mga interaksyong ito ay magpanday sa iyong buhay at magdala ng mga bagong dimensyon sa iyong pang-unawa. Bawat tao ay may potensyal na maging isang makulay na kabibe sa iyong buhay, nag-aambag ng kanyang kagandahan at kahambugan. At tandaan, tulad ng maaari mong marinig ang kahalagahan ng mga alon sa karagatan sa pamamagitan ng paglalagay ng kabibe sa iyong tenga, maaari mong matuklasan ang kadakilaan ng buhay sa pamamagitan ng pagbukas ng iyong puso sa mga kwento at karanasan ng iba. Ang universo ay puno ng kagilagilalas na bagay na naghihintay na matuklasan mo. Gusto ko sanang magtapos sa isang panalangin para sa iyo. Panginoon, bigyan mo siya ng lakas na kailangan upang tanggapin ang pagpapatawad at pagmamahal sa harap ng mga hindi inaasahang paumanhin na naghihintay sa kanya. Naway ang kanyang kaluluwa ay bukas upang tanggapin ang mga salitang ito ng pagsisisi na may magaan na puso at maluwag na kalooban. Naway ang kabalyero sa kalasag ay maging simbolo para sa kanya ng tapang at pagiging matatag na nagpapaalala sa kanya na mayroon siyang lakas ng loob na kinakailangan upang harapin ang anumang hamon na maaaring lumitaw sa kanyang mga landas. Panginoon, pahintulutan mong ang mga hayop na kumakatawan sa mga tupa ay maging isang patuloy na paalala ng pag-ibig at pakikipagkaibigan na nagbibigay sa kanya ng kaligayahan. Naway ang mga simbolong ito ay makatulong sa kanila na buksan ang kanilang mga puso sa mga bagong koneksyon, na tanggapin ang bawat bagong pagkakaibigan ng kasayahan at pag-asa. Naway makita niya ang natatanging kagandahan sa bawat tao na kanyang matatagpuan, tulad ng kung paano nagpapakita ng kanyang kahanga-hangang kabuuan ang makulay na kabibe kapag masusing tiningnan. Patnubayan mo sila, Panginoon, upang makahanap ng karunungan sa pagsunod sa kanilang intuisyon. Naway magtiwala sila sa kanilang sariling kakayahan na maunawaan ang tamang landas at kilalanin ang mga biyayang iniaalok ng kalawakan sa kanila. Naway maramdaman nila ang iyong banal na presensya sa bawat hakbang na kanilang gagawin, na alam na laging silang protektado at sinasalubong ng iyong pagmamahal.
Panginoon, sa mga sandaling hindi nila alam ang kanilang patutunguhan at may agam-agam, yakapin mo sila sa iyong celestial na yakap, nagbibigay sa kanila ng kaginhawahan at kaligtasan. Naway maramdaman nila ang kapayapaan na nagmumula sa pag-alam na hindi sila nag-iisa, na ang kanilang mga laban at tagumpay ay bahagi ng isang mas malaking paglalakbay, binabasbasan at pinatnubayan ng iyong mahabaging kamay. Naway ang bawat karanasang pagpapatawad at pagmamahal ay gawing mas matatag at mas buo sila. Naway maging mga pagkakataon ang mga sandaling ito para sa kanilang pag-unlad at panibagong spiritual na pagpapalakas na pinatatag ang kagandahan at kalaliman ng kanilang kaluluwa. Naway lagi nilang tandaan na tumingin sa loob ng kanilang sarili at hanapin ang liwanag na inilagay ng Panginoon sa kanilang puso, isang liwanag na kumikinang ng buo, anuman ang mga kalagayan. Panginoon, pinasasalamatan ka namin sa laging pagiging presente sa kanilang buhay, nag-aalok ng karunungan, proteksyon, at walang hanggang pagmamahal. Naway maging matapang sila sa kanilang paglalakbay, na may kaalaman na, sa iyong biyaya, sila ay makakayang malampasan ang anumang hadlang at marating ang kaganapan ng kanilang buhay. Naway ang iyong kapayapaan, na labis kaysa sa lahat ng nauunawaan, ay ingatan ang kanilang puso at isipan, ngayon at magpakailanman. Amen. Pahintulutan ang iyong diwa na sipsipin ang mga salitang ito, at maramdaman ito ng malalim sa iyong loob. Pahintulutan mong bawat pangungusap ay magbigay ng kapayapaan at linaw sa iyong puso. Nais ng kalawakan ang pinakamahusay para sa iyo at laging nagtatrabaho para sa iyo. Ano man ang mga desisyon na iyong gagawin, siguraduhin may positibong resulta. Manampalataya sa lakas ng iyong kapalaran at sa karunungan ng iyong mga desisyon. Upang patibayin ang paniniwalang ito, i-type ang "Ako ang Panginoon ng aking kapalaran" at pipili ayon sa aking mga paniniwala. Ang makapangyarihang pahayag na ito ay isang paraan ng pag-angkin sa mensaheng ito at sa mga biyaya na dala nito para sa iyo. Sa pamamagitan nito, ikaw ay nakikipag-ugnayan sa positibong enerhiya ng kalawakan at pinapalakas ang iyong kumpiyansa sa iyong sarili. Magtulungan tayo upang magkalat ng positibong kaisipan at kabutihan sa isa't isa, lumikha ng mga alon ng mabuting enerhiya. Bawat kilos ng kabutihan, gaano man kaliit, ay nakakatulong para sa isang mas mabuting at mas magkakasundo na mundo. Sa pagpapamahagi ng positibong enerhiya na ito, tinutulungan natin na itaas ang diwa ng mga taong nasa paligid natin, na lumilikha ng isang network ng suporta, pagmamahal. Alam mo ba na posible na makakita ka ng iyong kaluluwa simbahan? Maaaring ito ay isang taong kilala mo na o isang taong hindi mo pa nakikita. Mag-click sa link sa paglalarawan upang makakuha ng retrato ng iyong kaluluwa simbahan. Ang tool na ito ay maaaring magdala ng mga bagong pananaw at kaalaman tungkol sa sino ang maaaring maging espesyal na taong ito sa iyong buhay.
Tayo ay mag-angat ng isa't isa at lumikha ng alon ng mabuting enerhiya ng magkasama. Maging maingat sa susunod na mahalagang mensahe na naghihintay sa iyo sa susunod na video. Bawat mensahe ay isang pagkakataon para sa pag-unlad at pagpapalalim ng iyong koneksyon sa kalawakan at sa iyong sarili. Naway ang Diyos at ang kalawakan ay magbigay liwanag sa iyong landas ng kapayapaan, pag-ibig, at pananampalataya. Tandaan mo na hindi ka kailanman nag-iisa, ang gabay ng Diyos ay laging naroroon, nag-uugnay sa bawat hakbang mo. Amen.